So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Oh my God, ako ba ito? Diyos ko Lord, ang pangit-pangit ko. Na-sunburn kasi ako eh. By the way guys, welcome back sa atong channel, guys. Che Bloggeras YTC. Good morning, good afternoon, and good evening sa lahat ng mga viewers at saka sa 32 ko na mga subscribers. By the way, kuan kanang nagdag-om karon, guys, mga alas 11 naman siguro ron sa buntag, 11 a.m. Diri sa Damilag nya maulang pud ko na human og panglaba. Naglabag yapon ko, guys, maskin dag-om, maskin alumom ang panahon. Naglabag yapon ko kay pwede ra man na nato siya ipahangin-hanginan dito sa sulod. Nara akong gilabhan, guys. Nara. Ubay-ubay na siya, guys. Amo ra nang duwa ni Sir Anthony. Lahi pud to kay Father Earth, gipaulahin nako, ugma na pud to siya. Oh, muna akong gilabhan, medyo ubay-ubay siya. So nilundong man, guys, so nakaigayon ta pag chika-chika diri, guys, duaw ta diri gamay sa atoang mini garden nga atong gikabisihan man ang unsa ni nahitabo ako ni akong naong, murag di na ako kasabot sa akong naong, guys. But anyway, sagdi lang kay ang importante baskog lang ta, guys, no. So mobisita ta gamay diri sa atong mini garden kay basin gimingaw na mo. Pati gay ako wa naman ko kabisita, sige ra man ko anig lantaw dito sa among atbang, no. Sumusulod ta sa ato ang mini garden, guys. Ang abay day nang ani akong mini garden ngayon kada kusmuta, guys. Ingon ka laki sa dumi ng ating mata. <laughs> Oh. Ang abay ani, guys, mga mais. Ah, yan. Lain pud pag iya na, guys, ha, dili na amo. Sa amo rang kapitbahay. At ito na, pakita ko sa inyo, guys. In 1, 2, 3. Chedeng! Ito na, guys. Nitubo na siya, guys. Oh, look at that. Oh, buyag na siya, nitubo na. So, nitubo naman na siya na timing pod nga ting-ulan. So, okay ka ba dyan? Mag-andam lang ta anis kuan, guys, atong panakot puhon kung mulabong na na siya, guys. So, di ba nakapat siya oh. Ah, di ba kung mulabong na na siya, nindot na siya tan-awon kaya ako man ang giabay ang pula o green. Mga five fingers na, guys, andawal, tinangkong og unsa pa gid ni galay ug unsa pa batoy tawag ani diri sa amo ah og diri sa amo. Dito sa amin na. Then ang abay ani, guys, katong alugbati. So ang atong alugbati, guys, na nalingsing na, o, di ba?
Oh, nitubo na pod na siya, guys, ang ato ang alugbati. So mga isa ka bulan siguro gikan karon mulabong na na siya diha. Og ato na din ang buhatan og hagdan-hagdan. Hagdan diri, hagdan para dinhi na din siya mukulapyot. Kani atong gipreparar dinhi, ato ning gi-ready diri. Para dinhi na sila mangulapyot puhon. Kung mulabong na na siya, di ba? So mga isa ka bulan siguro, guys, makautan na ta ana. So abay anang atong alugbati, naa pod ta diri tulo ka pot nga tanglad. Lemongrass, di ba? Nitubo na po na siya. So mga isa ka bulan gikan karon, mulabong na na siya ug makapangutlo na ta ana para atong ibutang sa atong tinula ug sa atong lechon manok ang tanglad baw. So abay pud ana na napud ta dinhi alugbati na nandaho na gid ni siya, guys. Ah, di ba? Nandaho na oh. So mga isa ka bulan, mag-expect tag isa ka bulan makautan na ta ani, guys. So niya na po diri katong akong liso man na siya, liso niya nanubo na sad siya. Liso sa alugbati. Ug naa pod ta diri gilusok gyud nga liso, guys. Makita man siguro na ninyo, no. Kani siya o kani siya. Abi bi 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 bi, maklaro ba ninyo? Kani siya, guys, o kani liso man na siya sa alugbati. So paabuton ta lang na siya kay tanawa, as you can see, burag niliki na siya, guys. Oh, niliki na siya kana mogawas ng dahon ana, guys. Daghan na sila diha, di lang kay ninyo makita. Dili lang kay ninyo maklaro, guys, ah, di ba? Kay kung mukuha na na siya, mutubo na. Inani na day na yang hitsura. Ah, mo na day na yang hitsura. Kanang nailiso din ha. Update lang ta. I-update lang ta mo ana, guys. Takabalo mo istorya, guys. Sorry ha, sorry. So abay din sa tong ulugbati. Niya pud tay mga tinangkong po din ni, guys. Ah, oh, nitubo na, no. As you can see, gitubo na. Puhon-puhon makapangutlo na ta ani kay magbuhat tag salad, no. Ah, kamuti top salad. Di ba butangan day nato og gamay nga bagoong ginamos, then butangan day nato og panakot nga kamatis ug sibuyas, di ba? Ato ding timplahan, di ba? Imagine na lang nato puhon-puhon mga isa ka bulan, mga labing taas isa ka bulan, makabuhat na tag kamote top salad, di ba? Then abay pud aning pula nato nga galay, guys. Naa pud di green. Oh, green. Ah, nara oh, di ba? Nitubo na sad siya buyag. Ah, di ba? Basta kay magkita-kita ta puhon sa isa ka bulan. After one month, magkita-kita na pud ta diri, guys, kay mangutlo na dayon ta ani para himuon natong salad, isagol baka nato sa atong tinulang isda. Daghan kay mabuhat ani, guys. Magmix baka tag gulay nga atong gatan ug atong sagulan aning galay.
Or andawal sa Bisaya term, andawal, galay or tinangkong. O di ba? Di ba? O tubo na siya buyag. Kay lagi na timing man ang atong pagtanom nga season sa ting ulan-ulan, o di ba? So napatay mga pot diri, guys, nga wa pa matamni. Kay niadto malagi ko sa kaning gapamaligya lagi mga seedlings diri sa Sentros Damilag, wa may ilaha. Way available, so mangita tag makapalit tag puhon og seedling sa talong og kaning okra or pipino kay ato ni sila diling ipagsabong puhon. Ipagsabong nato ni sila diri puhon. Gamay ra tong itanom, guys, kay pangkonsumo ra man. Ato ra man ang pangkonsumo para di na ta makapalit dito sa merkado og mga gulay nga inana nga klase. So moro to, guys. O di ba ako sa ipaibog ang mga mais sa among silingan, guys. Og na po din na atong kalamunggay. O kalamunggay. O di ba? Speaking of kalamunggay, di na ta magpalit, guys, kay na may mga kalamunggay diri. Pwede ra ta mangayo diya sa atong silingan, di ba? So ana ra, guys. So motabok na ta didto sa atong balay. Oh, ana ra kaduol oh. Nara mong balay, guys, <laughs> di ba? Atbang ra man ni sa among balay ang kaning mini garden nga akong gibuhat-buhat. Temporary lang kay di man ni atong yuta, ato ra man ning gi-squat. Kay kung gamito na ni puhon sa tag-iya, ay mawala na ni atong mini garden. At least nakapat atong gulay. Ang atong gulay nakapat siya. Ah, di ba? Muna akong gituyo na siya nga gipat lang nako, guys. Nara siya sapat itanom kay in kaso og gamiton na ni diri kanang yuta dira sa tag-iya. So iya naman dayon ning obligasyon kaning tungod. Kaning tungod diri nga ato ang gibarog nato atong mini garden. So at least tubo na kaayo atong tanglad puhon ug kanang atong alugbati, igo ta na lang na sa kwaton dara, guys. Atong sakwaton sakwaton na nato siya, di ba? At least tubo na kay siya puhon. So kani siya pwede ra gyapon ni siya sakwaton, guys, kay amo ra man ning giluntod sa simento ang iyang haligi. Kay para dili siya madaot. Dili siya kanon sa mga bukbuk ug uban pang mga termites din ha. So pwede ra gyapon na nato lawungan na nato atong fence sa atong mini garden ug pangitaan natong pamaagig asa dapit na pud nato ibalhin nga kanang di pagamiton sa tag-iya ang ilahang yuta, di ba, guys? Pwede dinhi nato siya butang bisan asa lang, at least malawong-lawungan ra gyapon na nato ato ang fence sa ato ang mini garden. So inana ra ka mindset ba? O di ba? At least tubo na siya din ato ding ibalhin. Oh. So mora na, guys, atong update sa atong mini garden ug balik na ta dito sa atong balay kay medyo niinit na mo samot na gyud nig kapangit ang naong ni Che Bloggera.
Tungod sa sunburn, no, di ba? Mopay hayag-hayag na unta to. Agoy, Ginoo ko ang atong panahon, guys, oh. So kana atong gilabhan, ako ra nang gipatulo diha, guys. Gipatulo ra na nako dinha. Then kung mumalamala na na siya nga di pa mo bundak ning ulan, kung malamala na na siya, di mo ko kabalo mo istorya, guys. So gikapoy manggod ko gikan ng laba. So diretso din ko nagbuhat og content para natay ma-upload sa ato ang YouTube channel. Please like and subscribe at Che Bloggera YTC. Thank you so much, guys, and to all my 32 subscribers and of course sa akong mga lovely viewers nga nitiyaga gyud in taon sa pagtan-aw sa akong mga simple lang nga content nga pambalay lang, pang Che Bloggera's life lang diri sa Damilag, Manolo Fortich, Bukidnon. So mao to, guys, thank you so much for watching and we will see you again later. Oh, bye-bye. So welcome back sa atong channel, guys. And this time human na mi og paniugto. So as you can see, kana siya mga bukog na siya sa bangos. O, di ba delikado gid ang bangos, guys, oh. Oh, di ba? Look at that. Huh? Grabe gid kay pagkahimuko, guys, oh. Oh. So mo na lang ning nabilin. Nga na burag kulba-kulbaan na miya na og amo pa ng kaunon, no. Nya napagid kang Sir Tony, oh, grabe gid pagkahimoko, guys, oh. Mubitaw ng talagsa ra gyud mi mangaon og bangos. Isda nga bangos. Talagsa ra mi mangaon. Okay ra katong tibuok gyud siya ba nga gisugba. Ba?
Oh.
Kay ang bukog adto di man makat. Kani kay gipikas-pikas ba ini nako, so Naa gyapon ni nani, pero dali ra siya makuan ba kanang sinugba bitaw nga tibuok nga bangus nga nang ibutang bitaw sa foil ba, then panakutan day kamatis og sibuyas og bitsinan og asinan og uban pang mga panakot para mulami ang kanang unsa gitawag ana, sinugba gina siya nga bangus bay, sinugbang bangus ang gibutang sa foil o nagay laing term ana?
Kuan inani magyapon. Sinugba gyapon.
Sinugba gyapon siya, sinugba gyapon, sir.
Sinugba gyapon.
O lagi, pero gibutang lang siya sa foil ba?
Oh, giputos lang.
Or maybe gi-steam siya. Di sad ba? Di sad steam?
Di sa.
Okay, gi-grilled man siya, no?
Oh, steam gyud siya.
Ha?
Kung steam, steam, gyud siya.
Steam. Oh. Pero pwede gyapon siya i-steam to, no?
Pwede gyapon.
Pero mas lamian kung isugba bay.
Oo.
Kay humot. So, mura na, guys, oh, di ba? Kulba kayo og kanang mga bata ba? Pero mga bata kay may pa man gud ilang mata, no? So klaro pa kay nila na mga bukog-bukog ba, pero kita intawon nga mga doble na kay doble nagmata ba. So Mao na siya, guys. Human na may paniug to. So atong dugang nato karon sa atong content kay kuan among panahon as usual. As usual, guys, makulimlim. Makulimlim ang ating panahon ngayon. Siguro karong mga pila ka oras ani mo ulan na pud ta diri sa ato ang lugar diri sa may Manolo Fortich or Damilag, Manolo Fortich, Bukidnon. O, muulan na pud ni, guys. So, mao ra to. Ako lang po dayong i-update mo sa among mga tanom. Among mga tanom, guys, so buyag kay ni siya. Unsa gali ni bay? Elephant air plants ba? Oh, buyag kaya ang among elephant air plants, guys. Oh. Mura gini nakahatag-hatag in taon og kanang attraction diri sa amo ang diri sa side sa kuan nako kaning outdoor kitchen. Mura ni nakatag-hatag attraction kaning akong air elephant plants, di ba? Mo to siya ang mother, guys. Oh, mo na siya ang mother. Ug niangay gid sila dinhi sa akuang kuan kay ako man ning gibutangan og net. O so giangay sila diring dapita kani siya kaning air elephant plants. Muna siya mother ni saka man ni siya kay ni saka siya kay dinhi pa man to siya ana gitanom nako siya danang di sa ubo sa ground and then gikatay din ang iyang ugat ni katay ang ugat ana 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 ni katay pa dung dito pero burag diya ra gid siguro na kutob siguro siya, guys, no. Okay, diya ra man kutob tong gitaptan nga katong punuan sa bayabas ba. So di na siguro na mosakat pa didto. So ato lang obserbahan din. Kani din siya, guys. Kani siya kaning gwapa kay buyag mo na ni siya saha. Mo ni siya bag-o na ni siya saha niya. Sa karon pa rin ko nakabantay nga nay day ikaduwang saha niya, guys. Oh. Oh, na day siya ikaduwang saha kana. Oh. Sumubukad na po dahil ng iyahang mga dahon dana. So mora na siya. Buyag kaayo among air elephant plants, buyag. Ug napud ta diri mga kuan, guys. Akong peace lily, peace. Peace be with you guys. Napud tay mga peace lily diri, buyag pud akong peace lily nga tanom oh. Oh, peace lily. Gipangayo na ako sa akong magulang, guys, isa pa ni siya kasaha. Anya karon ubay-ubay na siya. Oh. Kay dali ra man na motubo ang peace lily, guys. Ako na din ang gipang prick. Usa pa man to kabuok. Nya first ani o nanaha naman ni siya. Ako din siyang giprick. Din ako din siyang gianam-anam og transfer sa lain nga pot mo din nag-anam na pud din na siya kadaghan. So kanang atong peace lily nindot na siya tan-awon basta pares ana na ba nga gilabong na. Mo na nakanindot sa or naka nindot nga attract or attractive siya kung labong ng atong peace lily nga plants.
So mao to, guys. Atong update karong adlaw. Thank you so much for watching and of course please like and subscribe. Che Bloggera YTC, guys. Thank you so much, and to all my 32 subscribers, thank you so much, and to all my lovely viewers, please like and subscribe and pakishare sa atong video, guys, para daghan ang makakita. Thank you so much, guys. Bye.